Ito yung page nating bago. Southcebuviners pa rin. At sana masuportahan nyo ako guys. Yung mga old followers ko guys, sana masuportahan nyo din ako kasi para din sa inyo to eh. Itutulong din natin to. Grabe. <clears throat> Walang awa yung nag-hack ng account natin guys. Kung inakala guys na mawawala yung page ko sa Southcebuviners. Pinaghirapan ko yun guys eh. Pinaghirapan ko yung page ko na aabot nandun. Bigla lang na nawala. Tsaka sa mga followers ko dyan, maraming salamat po sa inyong lahat, no. Maraming salamat sa inyong lahat guys na sumusuporta sa akin. Kahit pa man na nawala yung page natin, sinabihan niyo po ako na laban lang tayo, lalaban. Kasi yun talaga eh. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no, na sumusuporta sa akin, na subaybay sa mga video natin, na na-enjoy kayo at saka napahanga kayo. Salamat sa inyong lahat guys. Sana masuportahan niyo po ako. At hindi naman yun para sa akin. Para sa ating lahat yon kasi itutulong ko din yung mga kung kikita yung vlog natin eh. <clears throat> Yung vlog sana guys, kumikita na yon. So yun sana yung first payout natin. Kaso biglang nawala. So hindi na natin matrace, hindi na natin ma-retrieve yung page natin. Kasi grabe, sobrang professional yung nag-hack eh. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, na sumubaybay sa atin. Kung masakit man sa akin kasi yung time na yon mga kawida, yung time na yon, paiyak ako eh kasi pinaghirapan ko din yun eh. At yung mga kasama ko din parang nasayangan kasi <clears throat> isa din sila sa mga natin sumusuporta at saka yung mga nagko-content natin, isa din sila na dapat mabibigyan din natin, no. At saka yung mga dapat tulungan natin, <clears throat> natutulungan natin. Kaso biglang nawala, yun. <clears throat> Masakit, umiyak ako guys. Ngayon hindi na ako iyak kasi ubos na luha ko. <laughs> Ano guys, masakit lang talaga kahit medyo na, ilang araw na yon. Masakit talaga para sa akin. Hindi ako makatulog dahil sa nasayangan kasi ako eh.
Tsaka yung mga ano kasama ko. So ayun guys, may bagong page na naman tayo. Ito yung page nating bago. Southcebuviners pa rin. Ang daming content yun na page dati guys. Ang daming content yun na natutulong natin. Kasi yun yung goal ko eh. Itutulong ko talaga yung ano natin, yung kikita natin dun sa ano, sa page na to. Ay, hindi tayo susuko. Ito pa rin yung page natin guys. So sana masuportahan nyo ako at sa mga lokal doon sa lokal natin dito sa Cebu. Taga Cebu po ako guys, sa South Cebu. Kaya yung page natin is Southcebuviners. Kaya naging Southcebuviners kasi taga Cebu tayo. So nagtutour tayo guys sa buong Cebu. So kung saan man, kung dito sa ano sa Region 7. So ayan, sana matulungan din niyo ako. Babalik kayo sa page natin kasi ito na. Ito na yung page natin na bago guys. Sobrang napasaya na ako guys kasi maraming maraming salamat po sa nagbigay nito at sa sumusuporta sa akin at sa lahat-lahat ng mga sumusuporta sa akin at sa nagbigay nito na sobrang thank you talaga. Ito na po yung na year na mga kawida. Ito na po yung bagong 2024 na na-bless tayo mga kawida, na nabigyan tayo ng bagong page na ginagawa pa rin natin ng Southcebuviners. Pagpatuloy natin yung ginagawa natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So yung mga followers natin dyan, hintay lang kayo kasi ipamibigay din natin yung kung magkano kikita natin dito. So sana masuportahan nyo pa rin ako kasi yung goal natin mga kawida para itutulong natin sa lahat ng mga nangangailangan. Sana masuportahan nyo ako guys sa YouTube natin. Ito pa rin YouTube natin, TikTok. Thank you so much sa iyong lahat. Sa walang sawang na suporta sa atin. Sana masuportahan nyo pa rin ako sa mga content natin para pamimigay din natin guys. So Happy New Year sa inyong lahat guys. Sana yung New Year natin masaya na tayo kasi ito na. Ito na yung page, bagong page natin. At sana kayo din guys, pagpatuloy niyo din yung anong mga ginagawa niyo, kabutihang ginagawa niyo, pagpatuloy niyo lahat. Sana ma-bless tayo ni Lord. Salamat, salamat sa inyong lahat guys. Thank you so much. Sana makikita tayo soon. So, sa lahat ng mga ano guys, makikita ko yung manghihingi ng mga sticker. Meron na tayong mga sticker dito guys. Marami na tayong sticker. So, ayan, pamimigay na natin yung mga sticker natin guys sa Southcebuviners Rock and Roll to the world. Thank you so much. Peace out.
Man Rhyme
Woo! Peace out you. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alright. Woo!